Sana pag gusto mo na, gusto ko pa. Naranasan mo na bang magantay sa isang tao para piliin ka? Masarap sa pakiramdam na nakakainip, diba? Lalo na't medyo matagal-tagal ka na rin nag-aantay sa kanya pero wala pa rin. Yung nagpaparamdam ka naman na may gusto ka, na maganda yung intensyon mo. Pero yung mahirap lang eh yung hindi mo alam kung may aasahan ka ba sa kanya. Mahirap kung hindi mo alam kung may hinihintay ka pa ba. Hanggang sa masasabi mo na lang na sana pag gusto mo na, gusto ko pa rin. Dahil minsan, naiinip ka na rin. Minsan nga, nakakaramdam ka ng pangangamba dahil baka naghihintay ka lang pala sa wala. Na baka habang ginugusto mo siya, may iniibig na pala siyang iba. Pero sana, pag gusto na niya, gusto mo pa rin. Mahirap kasi na pilitin yung isang tao na mahalin tayo. Hindi natin pwedeng diktahan ang kanyang puso at ang tinitibok nito. Napapagod ka na minsan kakaantay sa kanya dahil pakiramdam mo parang wala ka namang pag-asa. Na parang mag-isa ka lang talaga. Kaya nga sana kapag dumating na yung panahong mahal ka na, mahal mo pa rin siya. And while waiting, take note that the biggest lesson that you should learn is to not force anything. Relationships, conversations, friendships, attention, or even love. Because anything forced is just not worth fighting for. Remember that some delays are protection, so leave it alone.
This is your hugotbabesugardolly, na nagsasabing, don't force your importance in someone else's life. Right here on your number 103.1 WILDFM, this is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
WILDFM.
Emotions Going Wild.
WILDFM.